Alam nyo ba, may mga pagkain tayong inaakala nating healthy or ligtas? Pero sa totoo lang, pwedeng unti-unting sumira sa katawan natin. Oo, totoo yan. Lalo na para sa mga seniors na edad sixty pataas. Minsan ang iniisip nating mabuti ay siya pa palang nagdudulot ng sakit sa puso, mataas na asukal o pananakit ng kasukasuan. Baka araw-araw pa ninyong kinakain sa paniniwalang ito'y pampalusog. Pero ang totoo, pwede pa pala itong makasama. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang seven pagkaing akala mo'y safe pero delikado pala sa kalusugan ng seniors. At huwag kang mag-alala. Hindi ito para takutin ka kundi para tulungan kang maging mas matalino sa pagkain, para mapangalagaan mo ang sarili mo lalo na ngayong tumatanda na tayo. Kung ikaw ay edad six na pataas o may mahal sa buhay na senior, napakahalagang panoorin ito hanggang dulo. Kasi baka yung paborito mong pagkain na niluluto mo pa araw-araw ay siya palang unti-unting nagpapahina sa katawan mo. Simulan natin sa pinakakaraniwang pagkain kadalasang nandyan sa ating mga kusina. Unang-unang dapat nating bantayan ay ang processed cereals. Yung mga mukhang healthy dahil may nakalagay na low-fat, fortified with vitamins o whole grain. Pero kung titingnan mo ang likod ng kahon, makikita mong ang dami palang asukal. Maraming matatanda ang nagsasabi, magandang pampabusog to sa umaga. Pero hindi nila alam na ito pala ang nagpapataas ng blood sugar sa umaga. Isang bagay na delikado kung may pre-diabetes o high blood ka. At kung ang cereal ay may added fructose corn syrup o artificial sweeteners, lalo pang masama. Kasi bukod sa nakakapagpataas ng asukal, nakakaapekto rin ito sa liver at kidney function. Dalawang organ na dapat inaalagaan nating mga seniors. Mas mabuti pa, kung gusto mo ng mabilis ang breakfast, oatmeal na lang na plain. Lagyan mo ng saging o ilang piraso ng mani. Healthy, busog at ligtas sa asukal. Pangalawa sa listahan natin ay ang fruit juices. Lalo na ang mga nakabote or Tetra Pak. Eh, prutas naman yan. Healthy yan. Madalas nating sinasabi. Pero alam nyo ba, karamihan sa mga bottled juices na nabibili sa grocery ay puro sugar na lang at konting concentrate, kahit pa nakalagay na one hundred percent natural or no added sugar. May mga natural sugar ang mga prutas na kapag ininom mo ng puro, wala ng fiber na sumasalo sa asukal. Ang resulta, biglang taas ng blood sugar. Para ka na ring uminom ng soft drinks sa epekto sa katawan mo. Kaya kung gusto mong mag-juice, mas mabuting ikaw na mismo ang gumawa sa bahay. Gumamit ng prutas na may mataas na fiber gaya ng mansanas o peras at ihalo ito sa tubig. Mas okay kung i-blender kaysa i-juice para kasama pa rin ang fiber. Ang pangatlo, medyo nakakagulat ito, ay ang low-fat or fat-free yogurt. Oo, nababasa natin ito ay healthy snack o good for digestion, pero ang hindi alam ng marami, karamihan sa mga low-fat yogurt na nasa grocery ay punong-puno ng artificial sweeteners para lang mapanatili ang lasa kahit nawala ang taba.
Ang mga sweeteners na ito tulad ng aspartame o sucralose ay maaaring makaapekto sa gut health at metabolism natin. Para sa mga seniors, delikado ito dahil mas mahina na ang ating tiyan at liver sa pagproseso ng chemical. At kung may acid reflux ka pa, lalo kang mahihirapan sa ganitong klase ng pagkain. Kung gusto mong kumain ng yogurt, piliin mo yung plain Greek yogurt. Tapos ikaw na lang magdagdag ng natural na pampalasa gaya ng honey, chia seeds o hiwa ng saging. Ganun pa rin ang sarap pero mas ligtas para sa katawan. Bago tayo tumuloy sa susunod, gusto ko lang linawin. Hindi ibig sabihin na bawal na talaga ang mga pagkaing ito, pero kung araw-araw mong kinokonsumo at hindi mo na nababantayan ang epekto nito sa katawan mo, doon nagiging problema. Tandaan, ang kalusugan ay hindi lang sa kung anong gamot ang iniinom mo, kundi kung anong pagkain ang pumapasok araw-araw. Kaya bago ka pa mag-breakfast bukas, tingnan mo ulit ang mga pagkain sa kusina mo. Baka may mga healthy-looking na pagkain mas mainam na palitan o bawasan. And sa susunod na bahagi ng video, tatalakayin natin ang isang gulay na akala ng lahat ay super healthy. Pero kapag mali ang pagkakakain, pwedeng makasama rin sa mga may rayuma at problema sa kasukasuan. Kaya huwag kang bibitaw dahil ang susunod na pagkain sa listahan baka ini-steam mo pa araw. Kung nandito ka pa, comment mo nga ang salitang one sa baba para alam kong kasama pa rin kita sa usapan. At syempre, smash subscribe kung gusto mong maging malakas at masigla pa rin kahit edad seventy ka na. Sa dami ng impormasyon tungkol sa healthy eating, minsan nakakalito na talaga. Lalo na kung senior ka na at halos buong buhay mo'y sanay ka sa isang klaseng pagkain tapos biglang malalaman mong masama pala. Pero tandaan natin, hindi pa huli ang lahat para magbago ng diet. Ang mahalaga, alam mo na ngayon ang mga dapat iwasan at may lakas ng loob kang piliin ng mas mabuting option para sa katawan mo. Tulad na lang nitong susunod na pagkain, isa sa mga gulay na sikat na sikat sa mga bahay sa Pilipinas. Talong. Oo, talong. Ilan sa atin ang mahilig sa inihaw na talong, tortang talong o ginisang talong sa bawang? Pero alam mo ba, para sa ilang seniors, pwedeng hindi ito palaging mabuting piliin lalo na kung may arthritis o rayuma? Ang talong ay kabilang sa tinatawag na nightshade vegetables kasama ang kamatis, sili at patatas. Ang grupo ng mga gulay na ito ay may sangkap na tinatawag na solanine na sa ilang tao ay pwedeng magpalala ng pananakit ng kasukasuan o pamamaga ng joints. Hindi ito delikado para sa lahat. Pero kung ikaw ay isang senior na madalas makaranas ng paninigas sa umaga, masakit ang tuhod o hirap igalaw ang mga daliri, baka ito na ang dahilan. Hindi ibig sabihin na hindi ka na pwedeng kumain ng talong.
Pero kung araw-araw mo itong kasama sa pagkain mo, baka oras na para bawasan o mag-rotate ka ng gulay. Halimbawa, palitan mo paminsan ng upo, sayote o kalabasa, mas magaan sa tiyan at hindi nakakapag-trigger ng inflammation. Ngayon, lumipat naman tayo sa isa pang pagkaing madalas nating ipagmamalaki. Whole wheat bread, healthy to high in fiber. Ito ang kadalasang sinasabi ng maraming health conscious. Pero para sa maraming seniors, ang whole wheat bread na nabibili sa mga grocery ay kadalasang puno rin ng preservatives, gluten at added sugar. Oo, kahit pa sabihin sa label na whole grain ito, madalas hinahaluan pa rin ng puting harina o corn syrup para lang mapalasa at mapahaba ang shelf life. Ang masama rito, kung ikaw ay may diabetes, may bloating o sensitive sa gluten, mas lalala pa ang nararamdaman mo. Ilan sa mga senior na nakakausap natin, nakakaranas ng kabag, paninigas ng tiyan, at pananakit ng ulo pagkatapos kumain ng ganitong tinapay. Araw-araw, hindi nila agad na iuugnay sa tinapay. Pero yun pala, ito na ang matagal ng dahilan. Kung gusto mo talaga ng tinapay, hanapin mo yung sourdough rye bread o gluten-free options. At kung kaya mo, mas mainam pa na nga kung kamote o saging na saba ang gawing pamalit sa almusal, natural na matamis, may fiber at walang preservatives. Ngayon, isa pang delikado pero madalas nating ihalo sa pagkain. Condiments, lalo na ang mga soy sauce at ketchup. Konti lang naman ba? Pero tandaan mo, kahit konti, kung araw-araw mong ginagawa, lalaki rin ang epekto. Ang toyo at ketchup ay madalas puno ng sodium, artificial coloring at preservatives. At ang sodium pag sobra-sobra ay tahimik na sumisira sa kidney at puso ng mga matatanda. Yung akala mong dagdag lasa ay dagdag risk na pala. Anong pwedeng gawing alternatibo? Subukan mong gumamit ng kalamansi, suka na may bawang or homemade tomato paste na. Ikaw mismo ang gumawa gamit ang fresh na kamatis at kaunting asin. Alam kong medyo matrabaho pero sa kalusugan natin bawat effort ay may balik. Gusto ko rin ipaalala, hindi ito tungkol sa bawal lahat. Hindi natin gustong mawala ng gana sa pagkain. Ang gusto natin ay maging mas matalino sa pagpili para kahit edad seventy ka na, may lakas ka pa ring maglakad, magluto, mag-alaga ng apo at mag-enjoy sa buhay. Kaya kung nararamdaman mong medyo tinatamaan ka ng mga pagkaing nabanggit natin, huwag kang mahiyang baguhin ang routine mo. Sa simula mahirap, pero kapag naging parte na ito ng araw-araw mo, mapapansin mong gagaan ang pakiramdam mo. Mas gising sa umaga, mas bihira ang kirot at mas maganda ang tulog. And sa susunod na bahagi ng video, pag-uusapan naman natin ang isang healthy looking na inumin na akala ng marami ay nakakabawas ng timbang. Pero sa seniors, pwedeng makasira ng tiyan, kidney at blood pressure. Madalas itong iniinom ng mga health conscious pero may mga delikado pa ang epekto sa may edad. Kaya siguraduhin mong makasama pa rin kita sa part three. Kung napapaisip ka na kung anong mga pagkain ang kailangang i-check sa pantry mo, comment mo nga ang salitang bantay sa baba.
Ibig sabihin, lang noon alerto ka na ngayon sa mga pagkain na akala mo'y okay pero dapat bantayan. At syempre pindutin mo na ang subscribe kung gusto mong matuto pa ng mga tips na kayang pahabain ang buhay kahit senior ka na. Kanina napag-usapan natin ang mga pagkain akala nating healthy, pero kapag binusisi mo, may tinatagong panganib pala sa kalusugan lalo na sa mga may edad. Ngayon tuloy tayo sa susunod na pagkain na madalas itinuturing na pang-diet. Pero sa totoo lang, maaring may masamang epekto sa katawan ng seniors kung hindi maingat. Kaya pag-usapan natin ang isa sa mga pinakasikat ngayon, detox tea o yung mga iniinom para raw linisin ang katawan. Maraming seniors ang nai-influence ng mga ads na nagsasabing nakakapayat, nakakatanggal ng bloating o pampalinis ng bituka, pero ang hindi nila alam, karamihan sa mga detox tea na ito ay may sena, isang natural laxative na ginagamit para sa paninigas ng tiyan. At kapag araw-araw mo itong iniinom, pwede nitong mapilitang maglabas ng tubig at electrolytes ang katawan mo. Ang resulta, dehydration. At para sa seniors, ang dehydration ay hindi biro. Pwede kang mahilo, manghina, bumagsak ang blood pressure at kung may iniinom kang maintenance, pwedeng bumaliktad ang epekto. Meron ding mga detox tea na may diuretics na pwedeng makasira sa kidney sa katagalan. Mas mainam pa ring uminom ng simpleng maligamgam na tubig o salabat na gawa sa tunay na luya kung gusto mong marelax ang tiyan. Kung gusto mo ng pampalinis, dagdagan mo ang fiber sa pagkain tulad ng gulay, chia seeds or oats, hindi mo kailangang dumaan sa synthetic o extreme. Ngayon, ang susunod medyo paborito ng marami, vegetable lumpia. Ano? Lumpia na naman ang masama? Hindi mismo ang lumpia, kundi paano ito niluluto. Ang lumpiang gulay ay mukhang healthy kasi gulay nga ang laman. Pero kung niloblobo sa mantika, lalo na kung paulit-ulit na ginagamit ang mantika, nagkakaroon ito ng trans fats at harmful compounds na tinatawag na oxidized oil byproducts. Ito ang mga bagay na hindi lang nagpapataas ng cholesterol, kundi pwede ring magpabigat ng tiyan, magpabagal ng metabolism at magdulot ng inflammation sa katawan. King mga trans fats ay konektado rin sa mas mataas na panganib ng stroke at heart disease na sa totoo lang ay isa sa mga pinakamadalas na dahilan ng pagkamatay sa mga seniors. At kung kaya mo, gawing steamed lumpia ang version mo, sariwa, lutong bahay at walang langis na masama sa katawan. Ngayon ang tanong, ilan sa mga pagkaing nabanggit natin mula part one hanggang ngayon ang madalas mong kainin? Aminin mo baka araw-araw mo pa nga silang kasama sa almusal, tanghalian o merienda. Pero don't worry, ang layunin ng video na to ay hindi para takutin ka kundi para maging mas mapanuri ka sa mga pagkaing inakala mong safe. Sa edad natin, bawat kagat ay may epekto. Bawat inumin may kinalaman sa kalusugan ng puso, bato at kasukasuan. Hindi kailangang bigla ang pagbabago, pero kung may isa man lang sa mga ito ang mabawasan mo simula bukas, malaki na ang maitutulong noon sa katawan mo. Kasi ang totoo, Hindi lang gamot ang solusyon kundi mga desisyong ginagawa araw-araw. Sa susunod na bahagi ng video, ibubunyag natin ang isang ulam na akala mo'y pampalakas pero pwedeng makasama sa mga may mataas na uric acid, problema sa bato at rayuma. Marami sa atin ang lumaki sa pagkaing ito. Pero ngayong may edad na tayo, kailangan ng mag-ingat. Kaya abangan mo yan sa part four. Kung gusto mong patuloy tayong magkasama sa pag-aalaga ng katawan mo, comment mo na nga sa baba ang salitang ingat para alam kong kasama pa rin kita. At kung gusto mong matuto pa ang mga pagkaing nakakatulong sa katawan ng seniors, pindutin mo na ang like at subscribe. Hindi ito channel ng takutan kundi channel ng pag-asa para sa mas mahaba at mas malusog na buhay kahit lampas seventy. Marami sa ating mga Pilipino ang lumaki sa simpleng lutuin. Adobo, sinigang, ginisang gulay, pritong isda. Pero may isa tayong pagkaing halos hindi nawawala sa mesa ng bawat pamilyang Pilipino, lalo na sa almusal, at ang masaklap, akala natin pampalakas ito. Pero kung ikaw ay edad seventy pataas at may iniinda sa bato kasukasuan o mataas ang uric acid, mas makakabuti sigurong iwasan o bawasan ito. Ang tinutukoy ko ay ang corned beef at iba pang dilatang karne. Madalas natin itong sinasabay sa sinangag at pritong itlog. Pero alam mo ba, kahit may proteina ito, puno rin ito ng sodium, preservatives at saturated fat. Lahat ng ito sa maliit na dami lang ay kayang tiisin ng katawan. Pero kung araw-araw mo itong isinasama sa kanin sa umaga, unti-unti nitong sinisira ang kidney, nagpapalala ng gout at nagpapataas ng blood pressure. Tuwi ang sodium sa canned meat ay hindi basta alat lang. Kadalasan ito ay sodium nitrate, isang uri ng preservative na ginagamit para hindi mapanis ang karne. At sa mga matatanda, sobrang sensitive na ang bato sa mataas na sodium. Ang resulta, paglala ng manas, madalas na paghihi at sa ilang kaso, pagtaas ng creatinine na pwedeng mauwi sa dialysis. Bukod pa roon, ang taba mula sa canned meats ay hindi lang nakakadagdag ng timbang. Nakakapagpalala rin ito ng inflammation sa kasukasuan. Kaya kung may arthritis ka o rayuma, pansinin mo, may mga araw ba na mas masakit ang balakang o tuhod mo pagkatapos kumain ng canned food? Hindi mo man agad maikonekta, pero posibleng ito ang dahilan. Hindi mo kailangang magtiis. Maraming masustansyang kapalit ang dilatang karne. Pwede kang gumawa ng ginisang tokwa na may kamatis at sibuyas. O kaya naman ay itlog na nilaga imbes na pritong itlog na may corned beef. Pwede rin ang hinog na saging na sabaan na may kaunting mani. Kahit simpleng tinolang manok na luto sa bahay gamit ang totoong sabaw at gulay, mas ligtas ito para sa katawan. Ang mahalaga, gamitin ang natural na sangkap, hindi yung delata. Alam ko minsan mas madali ang pagbukas ng lata. Pero kung ikukumpara sa hirap na dulot ng dialysis, rayuma at mataas na presyon, mas mahirap ang gamutan kaysa sa pag-iwas. Ngayon, pag-usapan natin ang isa pang pagkain na madalas ituring na healthy, ito ang granola bars. Yung mga energy bars na binebenta sa groceries.
Mukhang healthy ba? May nakasulat pa minsan na high in fiber, low fat, o made with whole grains. Pero alam mo ba na karamihan sa granola bars na ito ay puno rin ng asukal, corn syrup at hydrogenated oil? Hindi lahat pero karamihan ng mga murang granola bars ay halos kasing sama rin ng candy bars. Para sa seniors, lalo na yung may diabetes o fatty liver, ito ay pwedeng magdulot ng biglang pagtaas ng blood sugar, pagtaba at paghina ng metabolism. Isang granola bar lang ay pwedeng maglaman ng dalawa hanggang tatlong kutsaritang asukal. Eh kung ginagawa mong merienda araw-araw o pangmerienda sa hapon, baka hindi mo na namamalayan na tumataas na pala ang sugar level mo kahit wala kang iniinom na soft drinks. Kung gusto mong kumain ng masustansyang snack, subukan mong kumain ng mani na hindi maalat. Maaari ka rin kumain ng kamote, saging, mansanas o peras. Kung gusto mo ng kakaiba, gumawa ng homemade trail mix gamit ang mani, kaunting pasas at buto ng kalabasa. Hindi lang ito masarap, mas ligtas pa para sa katawan. Ngayong nabanggit na natin ang anim sa pitong pagkain. Akala mo healthy pero pwedeng makasama sa katawan. Malinaw na siguro kung bakit hindi sapat na tingnan lang ang packaging o pakinggan ang sinasabi sa T V ad. Kailangan nating maging mas mapanuri lalo na kung ang kalusugan natin ang nakataya. At sa final part ng video, ibubunyag natin ang pampitong pagkain. Isang bagay na Pinoy na Pinoy, madalas binibili sa palengke at iniisip ng karamihan na masustansya raw. Pero kapag sumobra lalo na sa edad natin, pwedeng magpahina ng buto, magpabigat ng tiyan at magpababa ng energy. At ito pa ang catch. Baka niluluto mo pa ito sa bahay ng hindi mo alam. Abangan mo yan sa part five. Kung hanggang ngayon ay kasama pa rin kita, i-comment mo sa baba ang salitang bawal para alam kong hindi ka lang nanonood, kundi totoo kang nagmamalasakit sa katawan mo. At syempre, kung gusto mong patuloy tayong magtulungan sa pagpapalakas ng katawan ng seniors, pindutin mo na ang subscribe at i-like ang video dito sa channel na to. Hindi hadlang ang edad dahil pwede pa tayong sumigla. Kahit lampas sinarito na tayo sa huling bahagi ng video at kung nananatili ka pa rin dito, saludo ako sa'yo. Ibig sabihin, handa kang alagaan ang katawan mo at pinapahalagahan mo ang bawat kinakain mo. Ngayon, ibubunyag na natin ang pampitong pagkain na akala ng marami ay healthy. Pero kapag sumobra o maling paraan ng pagkain, pwedeng makasama rin sa katawan ng seniors. To'y walang iba kundi ang tuyo at daing. Alam kong maraming Pilipino ang lumaki sa tuyo. Maalat, malutong, masarap sa sinangag at napakatipid pa. Pero kung ikaw ay senior na o may problema sa blood pressure, bato o kasukasuhan, kailangan mong maging maingat sa pagkain nito. Ang problema sa tuyo at daing ay ang sobrang alat. Isa lang o dalawang piraso ay pwedeng maglaman ng sobrang taas na sodium.
Minsan mas mataas pa sa isang buong kutsaritang asin. Para sa isang taong edad seventy pataas, ang sobrang sodium ay pwedeng magdulot ng mas matinding pananakit ng kasukasuan, paninigas ng katawan at maging sanhi ng pagtaas ng presyon na pwedeng humantong sa stroke o atake sa puso. At hindi lang yan, ang sobrang alat ay pwedeng magpahirap sa kidney. Kapag sanay ang katawan mo sa pagkaing maalat, mas pinipilit ng kidney na salain ang sobrang sodium. Sa katagalan, napapagod ito at dito nag-uumpisa ang pagtaas ng creatinine, pamamanas at posibilidad ng dialysis. Tandaan, ang kidney ay parang gripo. Kung palaging bumubuhos ang alat, isang araw bibigay din ito. Alam ko mahirap bitawan ang tuyo. Minsan ito pa nga ang paborito ng mga lolo at lola natin. Pero hindi ibig sabihin na hindi na pwedeng kainin. Ang mahalaga, limitahan ang dalas. Kung dati ay araw-araw, baka pwedeng gawin na lang itong isang beses sa isang linggo. O kung kakain ka man, samahan ng maraming gulay at uminom ng maraming tubig. May mga alternatibo rin na mas ligtas para sa katawan. Subukan mo ang inihaw na bangus na walang alat, tinolang isda na may malunggay at luya, o sinabaw gulay na may konting isda lang bilang sahog. Hindi lang ito masarap, mas magaan din sa tiyan at hindi nakakapinsala sa bato. Ngayong nabuo na natin ang buong listahan ng pitong pagkaing dapat iwasan ng seniors, balikan natin saglit ang mga ito. Unang-una, ang processed cereals na akala mo pampalusog pero puno pala ng asukal. Sumunod ang bottled fruit juices na walang fiber at sobrang taas ng sugar. Pangatlo, ang low-fat yogurt na may artificial sweeteners. Pangapat, ang talong at iba pang nightshade vegetables na pwedeng magpalala ng rayuma. Panglima, ang whole wheat bread na may hidden sugar at gluten. Pang-anim, ang canned meats tulad ng corned beef na puno ng preservatives. And sobrang alat at pampito, ang tuyo at daing na mataas sa sodium at delikado sa kidney at puso ng matatanda. Kung iisipin mo, hindi naman sila direktang lason pero ang epekto nila ay tahimik. Hindi mo mararamdaman agad. Sa una normal lang pero sa katagalan, kapag napabayaan, doon nagsisimula ang mga seryosong problema tulad ng high blood, arthritis, kidney failure at biglaang pananakit ng katawan.